Kanina ay nakipagpulong si Pangulong Marcos Jr. kay Qatari Ambassador to the Philippines Al Humidi. Sinabi ng Qatari Ambassador na pinalaya na ang 17 na inaresto sa Qatar at dinismiss na rin ang mga kaso laban sa kanila.
Grabe nimo pagkabakakong. Panoorin mo to, Castro, ha? Ha?
Ay 100% fake news, kasinungalingan, pawang kasinungalingan, and it is a total lie.
Cleared 17 OFWs of charges of illegal assembly. Our correspondent Dick Villanueva spoke to one of those arrested and he filed this report.
Joseph Rivera, an overseas Filipino worker, is one of the 17 Filipinos arrested in Qatar for allegedly holding a gathering without a permit. Joseph clarified that it was a picnic party at a private resort and had no connection to the recent global protest in support of former President Rodrigo Duterte.
Basically, ang nangyari is meron na imbitahan tayo sa isang community salo-salo noong March 27. No? Ito ay paghahanda ng Filipino community dahil sa pagtatapos ng Ramadan. Ito ay ginanap sa isang pribadong resort kung saan sinort out ng ating mga kaibigang community leaders dito at dito ay nagkaroon ng kumbaga eh nakahanap kasi tayo ng murang venue, no, na merong beach resort, na meron ng facilities, nasa 20 riyal lang ang entrance, no? At nataon na yung start ng overnight picnic na ito ay nataon na bisperas, no, bisperas ito ng kaarawan ng dating Pangulong Duterte. Pero ang plano talaga doon is mag-i-iftar lang. Alam, dati ka naman sa Gitnang Silangan, so alam mo pag sinabi natin iftar, di ba? Magkakaroon na dito ng iftar at magkakaroon ng sahur, palaro sa mga bata, ligo sa dagat.
Joseph added that he was accosted by civilian authority while taking photos of OFW groups that had already been controlled. He was surprised by the reported reason behind their arrest.
Ano nangyari? Anong una naging ano ninyo, yung argumento ninyo ng with authorities?
Wala. There was no argument. There was no argument at all. I can tell you my case, no? Pumasok kami, dumating kami ng aking bunso at sabi ko bago tayo maghapunan, no? Picture muna tayo. Alam mo, Pilipino, di ba? Pagdating sa isang lugar, picture muna. Kasi gusto ko ipakita kay Mrs. na napakaganda ng lugar, sunod ka. So, picture na to, yung barbecue area, yung beach, mga kabana, mga tent, may malaking kabana. Subalit sa sinamang palad, eto na. <laughs> Yung huling litratong kinuha ko, eh may nahagip na pala akong mga Arabong otoridad na naka-civilian clothes. Ang layo ko siguro nasa mga 20 hanggang 30 metros eh. Pero nilapitan na nila ako at sinabi, "Ba't mo kami kinukuha ng litrato?" Kinuha ng telepono ko at yun na yun.
Joseph expressed gratitude to the embassy for providing me a lawyer and for the swift justice process in Qatar.
Hindi ba kayo tinawagan ng OWWA? Hindi ba kayo tinawagan ng DMW? Ganon, ah?
Eh, paano po nila kami tatawagan eh? Nasa loob po, wala pong income.
Ayun.
So, dumating naman po sila.
Mga taga-embassy ang nag ano.
Yes. In fact, yung unang dalaw po, dumating po ang ating kagalang-galang na labor attaché, ang ating legal attaché, ang ating vice consul at tatlo pa akong mga opisyal na embahada.
Rivera also made a plea to those spreading false information, saying it only makes the issue worse.
Meron ba kayong mga banner na dala na mga picture ng ano?
Wala. Wala. Maski na isang banderita o isang banner na nagsasuggest sa dating Pangulo o kahit sino mang politiko ay wala po. Ibig sabihin, yan po ay 100% fake news, kasinungalingan, pawang kasinungalingan, and it is a total lie.